Panis. Ang laki ng laman. Ting ting! Nung bata ako, mga ka-goodness, lagi ako naghahanap ng ganito sa bundok, ng niyog. Pag nagugutom ako sa Bicol, umaakit ako ng bundok. Naghahanap ako ng mga bayabas, mahinog na langka, hinog na saging. Pero ang pinaka maraming nakukuha ko yung niyog ganito. Bubunutan mo siya, nabunutan ko na to eh. Ayan. Tapos may tinatawag tong tubo. Yung tubo niya yung ano, yung magiging puno na, yung tumutubo dito. Oh. Yun. Ang kuha ko nun. Tapos bubunutan ko. Pag nabunutan ko, ang ginagawa ko ay wangki panis. Sana may laman. Ayun. Pag nabuksan mo na, may laman yan, syempre, di ba? So, pag nagutom ako, akit ako ng bundok. Nanguha ako ng niyog, yung niyog na patubo na. Tapos, bubunutan ko, tapos, panis. Ang laki ng laman. Sa probinsya, the best to. Panis, manamis-namis. Tapos yung ganito niya, yan yung puti-puti niya. Papahid mo dyan. Sa probinsya, alam na alam to, ginagawa to. Sarap. Anong tawag sa lugar niyo nito? Ito. Ang pinaka-the best nito, yung hindi pa masyado puno. Sobrang tamis. Diba? Marunong ka lang sa bundok, survive ka na. Gusto mo, punta kang gubat.
Lasa siyang niyog, yung gata na may sabaw, yung sabaw nito, naghalo-halo. Pwede na ako pang survival, no? Pwede ito. Katas, matamis. Nipis ng niyog niya.